Samtang kesama Gawasa so, Usaka Kupir Madong Patay sa Davao City Gibucheng sa City Government of Davao Nga ana asab sa 30 uh, or 347 Kamang individual ang samaran O nga uban ng lipong Human nga miigo ang maong 7.4 magnitude Nga nilog uh, linog kagahapon Kamang ikumpirma sab sa eskwelahan Sa may matina Davao City Nga luwas ang mga estudyante Gika report nga samaran Sa dihang miigo ang maong kusog nga linog Puman nga nag-issue red alert status Ang OCD-11, gipailawang sabi ka sa red alert status Ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office og nangandam sa posibleng aftershocks Sa asa miigo, ang 6.9 magnitude ng linog Or aftershocks kasama alas 7.12 kagabi Dini sa Davao City Timurario karong gipasirado Or dili maagian kasama ang Osaka uh, footbridge sa may matina crossing aron nga malikayan ang posibleng aksidente. Samtang natumbahan og poste sa kuryente ang usa ka nakaparadang kotse at bangsa usa polyclinic center sa may Aurora Quezon Corner Archaga Street barangay 36D ato sa uh, nasinati ang uh, 6.9 nga aftershock kagabi og subay sa maong pagatumba miboto ang transformer asa nahimong hinungdan sa brownout sa mga lugar hangtod ning kasamtangan.